Sa isang tahimik na umaga, sa isang liblib na baryo sa Leyte, maaga pa lamang ay nagpasya ng mamalengke si Marco, isang simpleng lalaking nasa 20 ang edad. Payat siya, moreno, may maiksi at gusot na buhok. Suot niya ay lumang t-shirt at pantalon na kupas. May dala-dala siyang supot at maliit na listahan ng ulam para sa buntis niyang asawa. Habang naglalakad siya papunta sa palengke, ramdam pa niya ang lamig ng umaga. May manipis na hamog sa hangin at sa bawat hakbang, rinig niya ang pagaspas ng mga dahon sa gilid ng kanyang dinadaanan. Tahimik lang ang paligid, masyadong tahimik para sa ganoong oras. Pagdating niya sa palengke, amoy agad ang halimuyak ng bagong katay na karne. Sariwa, pero may kakaibang amoy na parang malansa na hindi karaniwan. Napansin niya ang isang tindero sa pinakadulong pwesto. Payat, maputla at tila laging nakangiti. May kakaibang ningning ang mga mata nito. Parang laging nakamasid. Doon lumapit si Marco para bumili ng baboy. Habang hinihiwa ng tindero ang karne, napansin niya ang mga kuko nitong matutulis at mahaba. Pinagpawisan siya ng malamig pero inisip niyang baka dahil lang sa pagod o sa lamig ng umaga. Kinuha niya ang karne, nagbayad siya at agad siyang umalis. Pag-uwi niya, napansin niyang tila may sumusunod sa kanya. Sa bawat kanto, sa bawat paglingon, mayroong aninong dumadaan. Ngunit hindi niya ito pinansin. Baka alaga lang ng kapitbahay o kung sino mang naglalakad lang.
Pagsapit ng hapon, habang nagluluto siya para sa kanyang asawa, narinig niyang may mga yapak sa labas ng bahay. Mabibigat, dahan-dahan, parang paikot-ikot lang sa paligid. Sumilip siya sa bintana, ngunit wala siyang nakita. Pero may amoy na parang nabubulok na karne. At habang lumalalim ang gabi, naging mas malinaw ang mga tunog. Mayroong mga ungol, paghinga, para bang may nilalang na gutom na gutom. Agad niyang kinuha ang kanyang itak sa ilalim ng lamesa. Maya-maya'y mayroong kumaluskos sa bubong, isang kalmot. Hanggang sa biglang may tumalon mula doon. Isang nilalang, hubog ng isang tao pero balat ng hayop. Ang balat po nito ay tuyo, parang pinatuyong kalabaw. Ang mga paa ay baliktad at ang dilay napakahaba. Kumikislot ito sa hangin. Ang mukha nito ay tila pamilyar. Ang mga mata, iyon mismo ang nakita niyang kislap sa palengke. Walang iba kung hindi ang tindero ng karneng kanyang binilhan. Lumundag ang aswang at muntik nang maagaw ang itak niya. Naghilahan sila. Nagkalat ang mga gamit sa sahig. Tumilapon ang lampara at nagliyab ang bahagi ng sahig. Sa gitna ng liwanag ng apoy, nakita ni Marco ang ngisi ng halimaw. Habang unti-unti nitong nilalabas ang dilang parang ahas. Sa depresyon, sinaksak niya ito sa dibdib. Ngunit tumawa lamang ang nilalang. Dumura ng dugo at lumapit pa. Sa pangalawang beses, buong lakas niyang inundayan ang itak sa leeg hanggang sa tuluyang naputol ang hinga ng nilalang. Bumagsak ang aswang sa sahig. Gumagalaw-galaw pa nga hanggang sa dahan-dahan itong nagbago ng kanyang anyo. Nawala ang mga kuko, lumiit ang dila at ang balat ay muling naging tao. Sa harap niya, nakahandusay na ngayon ang tindero ng karne.
Maputla, nakadilat at may bakas ng ngiti sa labi. Napaupo si Marco, hingal na hingal, pawis na pawis at halos hindi makapaniwala. Sa labas, tahimik na uli ang gabi. Pero sa hangin, nananatili ang amoy ng dugo at ang bulok na karne. Paalala ng nilalang na minsang nagkunwaring isang tao. Magmula noon, tuwing dadaan siya sa palengke, palaging may bakanting pwesto sa dulo. Walang tindero, walang laman. Pero kapag kami dumaan na hangin sa tanghali, may umaalingasaw pa ring amoy ng malansang karne. Parang paalala ng isang aswang na gutom na gutom pa rin.